Magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan. Andito na naman po ako. Another day sa Pilipinas. At abangan nyo for today, after doing things in the house, we were going to a very nice place. Place po na dito lang sa paikot sa San Roque. Isa pong matubig, malamig, masarap paliguan. Kaya tara, samahan nyo kami. At hello sa mga subscriber ko dyan, sa viewers, silent viewers, at sa mga dumadaan na pasilip-silip. Tara kayo, abangan nyo kami sa aming event for today. See you then!
Mhm. <laughs> Punta kayong magsalita, oh. Nasa video kayo. Ano, busy-busy?
Hello. Ay, sa stable.
Mao ngani.
Ang dami, grabe.
Pero hindi mo kakausog.
Oh, mga nakasuot pa ha.
Masuli kay hali yan sa payag nag-ayo lang nila ma. Uli ang maano kasag dapat may langka.
Ilang taon na kaya yung puno na yan?
Dapat tagal kasag diyon langka. Oh.
Opo. O sige, kunan mo ako. Nandito ako sa gitna. Oh. Russell na yan?
Hindi.
Ito pa ako.
Dito po ako sa aking kalupaan. Andiyan po yung mga nyugan. Paano ko po makukuha ang mga nyug niyan? Explain nyo nga kung ganito ako kalaki. At ganun kataas ang nyug ko. There's no way to cut to get it. Even meron akong panungkit, hindi pa rin pwede.
Daming bunga. Yan. Kuha.
Nakalimutan ko pangalan niya eh.
Ano?
Parang ano, nahulog na, nahulog na. Nahulog na, wala na iba. Ganda pa naman yung kulay.
Ang daming prutas sa kalupaan mo. Mayroon pang ano yan.
May maisan ako, ayan oh. Nakita niyo yung mais ko?
Ito, seat, ano to?
Sitaw, ay patani, ah, sigarilyas.
No? Sigarilyo.
Oo. Damo lang yan, pero sa atin sa Canada, binibili yan, mahal.
Alin?
Ayun yung dahon na malalapad na parang saging, na may bulaklak na orange. Ganda.
Hmm.
Good morning, guys! Nandito pa rin tayo sa San Roque, Bulusan, Sorsogon. At ngayon, araw na to, tayo ay maglalangoy-langoy dito sa Masacrot Spring Resort. Hindi ko pa po napapasok to. Ito ang aking first time. So, let's go in! Tada! Pinagod niyo ako mag-asawa, ha? Ang layo ng nilakad ko, ay, ah!
Ay, ang ganda ho. Mga flower.
Yeah. Ano, gumamela.
Mm.
Ibang, dalawang klaseng kulay, eh.
Mm.
Pink, tsaka ano. Pink.
Halika na.
Ano, anong baon niyo? May baon kayo? Kami, wala. Exercise, nice. That's good. Sino ba naman? Ito po ang Masacrot. Ano ba ibig sabihin ng Masacrot?
Mapakla.
Mapakla?
Mm.
Ha?
Mm.
Pero biro.
Mapakla.
O, ba't sinabihan ng mapakla itong lugar?
Kasi mapakla yung tubig. Sulfur.
Ah.
Mm.
Hindi pa.
Ganda ng lugar. Makahoy.
Okay lang. Parang gubat. Sakit sa binti ng paa ko.
Wild. Ha?
Ganyan. Ganda.
Kita mo naglulumot-lumot yung daanan, madulas.
Ha?
Naglilinis pa lang.
Ang bata ni Mami.
Ay, pwede na, may tao na, oh.
Mm.
Saan tayo lulubog? Hanggang dyan lang yung kalalim? O tataas pa?
Malalim yan doon. Malalim.
Napakarigos niya eh. 5 years na.
<laughs> Mahigit. Yung isang taon.
Mangingitim yan tubig paglubog niyan. An? Oh, ayan.
Kahapon ba nagkakatawag na?
Malamig ba mainit? Ano ba sinasabi niyo?
Malamig.
Ah, ang lamig! Ano ba? Lulubog ba ako? Hindi. Ang lamig man!
5 minutes lang.
Doon, no. Doon, no, mainit yan.
Yeah. Mainit?
Yeah, dito sa side na to mainit.
Hot spring nga eh.
Ano naman kayo itong lalaki na, ano, kapamangkin niya?
Subukan mo akong basahin.
Wow!
Subukan mo.
Oh, malalim na yan ang ano mo, malalim yan.
Subo. Matalim yung bato, masakit sa paa.
Dito, malalim na dito. Doon pa ako, malalim na ha.
Ay, matalim yung bato. Ang sakit sa paa.
Sinemento. Dati malalim yun din. Pinunta na ng semento. Get set, go!
Ah!
Ano mapapansin mo pala?
Tapos na.
Oo, ano yung
Lilibutin po natin ang Masacrot. Gagawi po tayo doon sa gawi doon. Silipin natin ang kanilang swimming pool. See how old these trees? Ang lalaki ng puno.
Ito yung mga ugat, mahal, oh.
Ano?
Kaya ano na. Nagkapalugod ko din.
Yung maganda. Maganda dyan?
Ang ganda po ng Masacrot. Very beautiful. Meron silang another pool here for kids. For kids daw to.
Yeah?
Yeah. Kasi flat, flat lang yung kanyang surface.
Pero yung kasi ang original hot spring ayun.
Hindi naman hot eh.
Hot spring yan, mahal.
Yeah, ba't ang lamig?
Oo. Hindi. Malamig. Hindi ka makakalublob kung malamig.
Is that? So, this is it, guys. Tapos na kami mag-swimming sa Masacrot Cold Spring. Kaya tara na. Uwi naman tayo sa bahay at magpatuloy sa ating mga ginagawa. Thank you po sa mga subscriber, sa ating viewers at silent viewers. Hanggang sa muli, ito po inyong lingkod. Dahil sa State of Quezon, sabi, ang ganda ng buhay!